Nasupalpal ni Meme Vice ang mga kumukutya kay Kim Chiu. Maraming nagsasabi na tanggalin na lang daw umano ang aktres dahil puro OA lang naman ang ginagawa sa show. Lalo pang pinamukha matapos kumalat ang isang video pagkakamali niya sa pagbanggit ng pangalan ng isang banda habang nasa Showtime Live. Kahit sino naman darating sa point na nagkakamali. Masyado lang pinapalala ng mga haters ang mga ganitong pagkakataon. Dahil dyan, galit na galit si Meme. Ang dami na ngang problema sa Pinas, dumagdag pa ang mga haters na makikitid ang utak kung mag-isip. Dahil ito, sandamakmak naman ang pagmamahal ni Kim Chiu ngayon. Pagtatanggol mula sa mga kapwa artist at syempre sa mga fans. Ayon sa mga komento, sa mga na-offend sa fans, just look at it as a blessing in disguise. Alam natin hindi sila ganon kakilala sa Pinas at marami yung naririnig lang na mga kanta nila pero hindi alam na sila yung kumanta. Pero dahil sa issue na to, naging usap-usapan sila sa social media and people began checking them out. Huwag niyong i-bash si Kim Chiu. Deserve niya na mag-stay sa Showtime. Bakit kailangan bastusin ng mga haters? Deserve niya na maging host. Hindi siya tatanggalin dahil lang sa maliit na pagkakamali. Lahat naman ng mga co-host niya o ni Kim Chiu ay nagkakamali araw-araw. Walang perpekto. Sadyang ang mga bashers lang ang pilit siyang pinapabagsak. Sa inyo sa new update na naman. Inis din ba kayo?